Opo.
Malapit na na.
Hello.
Sa twenty, mag-birthday kami, tapos ibebenta namin sa buong.
Hinahanap pa ni Power Ranger, dadaling ka daw kay Kuya Kabis ngayon.
Ay, aanapin doon ako sa amin eh. Pumunta nga ako sa kanya, wala siya dyan eh.
Diyan sa kanila?
Oo, wala eh.
Ay, nagsasalisi kayo, hinahanap ka. Galing dito kanina.
Andun nga ako sa amin. Pumunta nga ako doon kay Wakiwak. Wala pa.
Hindi, puntahan mo nga daw, tumawag si Kuya Kabisnes. Saka si, si Kuya Power Ranger. Hinahanap ka kasi pupunta kayo doon. Dadaling ka doon kay Kabisnes.
Oo, di nga ako pinuntahan doon sa bahay.
Ngayon nga lang, baka nagsasalisi kayo.
May, may sabi pa nga ako sa'yo eh.
Galing, galing ka na.
Wala nga, sarado.
Oh, baka nagsasalisi kayo.
Ano ko nga yung bahay.
Ano, ano ba yun? Diyan ka lang, tatawagan ko si Kuya Renjie kung nasan na siya. Tatawagan ko si Kuya Renjie kung nasan siya.
Si Kuya Diyan magulo eh.
Ha?
Si Kuya Diyan magulo.
Oh.
Andun ako sa amin eh. Pumunta nga ako kay Wakiwak eh.
Ano sabi niya?
Si, si Kuya Diyan Kenkoy.
Halo-halo na. Di ba nag-usap na rin kayo ni Kuya?
Si Kuya Renjie magulo. Lalo yung isa, ang gulo niya eh. Nagmamadali si Kuya Renjie. Puro nagmamadali si Kuya Renjie. Ang gulo.
Tapos,
Hindi ako magulo. Hindi ako magulo. Ikaw hindi, ayos ka lang eh. Mabagal ka, para tayo.
Si, si Ate Jenny nagbayad na nga eh. Nagba nagbayad na sa punerarya.
Si Kuya Renjie nga magulo, mabilis. Kenkoy.
Pagbabayad niya din ako dun eh.
Nagmamadali si Kuya Renjie.
Kaya pa nakalabing thirty sabi. Yung sirain yung damit. Yung ano lang daw, so yung uh, medyo mahirap lang yung hair follicle. Hair follicle, mga our life, our Yung first day ng school, heaven into heaven, heaven and seated at the right hand of the Father. Ah, yung first day ng school na mahirap. Tapos ano na para
Nagkasalisi kayo nito. Hindi na sumasagot eh. Balik ka na lang doon, pamasahe, pamasahe ka na lang, bigyan kita pamasahe. Baka nandun kila Ate Jenny na to. Kasi nga, kukunin ka niya, pupunta kayo kila ka-business.
Ano gagawin ko kay Kuya Kabisnes?
Eh, hindi ko alam, sabi ni Kuya ka-business eh, tumawag eh. Punta kayo dito ni Kuya Jonathan, sabi niya.
Pupunta nga ako ngayon kay ako.
Business.
Pupunta ako na Kuya Kabisnes ngayon.
Oh.
Ay, hindi ko nakita si Kuya Ranger. Ngayon, pumunta ko dito para kausapin ka.
Um, para saan?
Sabado daw ang libing, di ba?
Ha? Sa bukas. Kaya nga, kasi nga gusto ni Kuya ka-business si Buron nga. Kaya ang gulo-gulo sabi ko.
Si Kuya Ranger ang magulo, Kenkoy, ang bilis kumilos. Ayaw maniwala.
Ah, saglit. Ma'am, kaya ako na minute lang.
Siya ang magulo.
Kaya nga, kakausapin ka ngayon daw doon kung anong desisyon mo daw.
Tapos sa cellphone ko, ninakaw kagabi.
Saan?
Doon sa tinutulog ako sa Minte. Nawala yung cellphone ko.
Ninakaw?
Oh, kinuha nga.
May C C T V dun, di ba?
Oo.
Oh. Hindi mo pa-check kung sino ano.
Hindi niya nakita na may C C T V sa madilim eh.
Pero nakita yung kumuha.
Oo, nakita.
Dapat hingin natin yun para pa mapakita kay Kuya ka-business. Ma'am!
Ah, ang basahin ng araw ko nang mabasahin.
Kaya nga, eh, pabalik-balik kayo. Ay, di na nga ako kumilos dyan kasi eh, ang gulo-gulo, ang dami-daming nakikialam. Di ba, okay na nga sa atin dati. Ngayon, dami nakikialam.
Si Kuya Renjie nga, sabi mo, magkaibigan kayo, di ba?
Gusto niya
Pamasayan mo muna, punta ka doon kay Ate Jenny, baka nandito si Kuya Renjie, sasalisi kayo.
Tapos wala naman, balik na naman ako sa
Hindi, antayin mo lang siya doon. Tatawagan ko, baka nga makontak ko. Wala eh, wala na siyang, hindi na siya online eh. Pupunta tayo kay Kuya Kabisnes ngayon. Kausapin ka daw.
Kinuha ka mo.
Kahit maging matandang dalaga na lang siya.
Dapat.